iOS user ba kayo or Android?
iOS po.
So meron lang kami dito mga comments from social media. Hingan lang namin kayo ng reaction. High maintenance iOS. Ilang gamitan lang baba agad bat health, while sa Android taas ng lifespan. Totoo ba to?
Di naman. Siguro depende kung paano gagamitin.
iPhone na sobrang init. Pwede ka na magluto. Nakapagluto ka na ba sa iPhone mo?
Uy, so far hindi pa, pero gusto ko i-try.
Anong unang luto mong gagawin?
Itlog. <laughs>
<laughs> Mas maganda pa camera ng Tecno Camon forty Pro kaysa sa iPhone sixteen.
Mas gusto ko pa rin yung iPhone sixteen kasi ano eh, totoong mukha mo yung makikita, tsaka kapag zoom mo.
O may peking mukha bang lumalabas sa iPhone? <laughs>
<laughs> Hindi oh, mamagalit sa kanya Android users. Yung iba kasi mukha ka ng A I. <laughs>
Ah, it's hard to defend the iPhone. Pathetic piece of crap.
Uy, hindi. Maganda iPhone.
Hindi mo sabihin, bakit sa akin kagalit?
Maganda. Kasi hindi siya naglalag. Magta-type ka, walang lag. Diba? Pa-Android ka, hindi mo sasagot yung tanong ko. <laughs>